May inilunsad na bagong programa ang Manila City Jail para sa mga kapatid nating nakulong ng dahil sa illegal na droga. Para sa detalye, live na magbabalita si Mobile Journal Kyla Macantan. Kyla, ano ang detalye ng programang ito?
Dito.
Cheryl, inilunsad nga ng Manila City Jail yung kanilang dalawang livelihood program, yung Padyak para sa Pagbabago at yung Kariton ng Bagong Buhay at Pag-asa na naisip yan ni Superintendent Warden Lino Soriano at ni Judge Taylor ng RTC 31. Cheryl, itong Padyak para sa Pagbabago, meron silang provide na 5 bisikleta kung saan ida-drive ito ng mga bagong laya natin na PDL. Tapos magiging parang umiikot itong bisikleta, ang mga produkto nila ay yung mga bake mismo na goods ng ating mga PDL dito sa loob ng City Jail. Kasi Cheryl, meron silang Panaderia de Manila kung saan na mismong PDLs yung mga nagbe-bake. So iikot nila itong kanilang specialty, yung pandesal at yung bago nila yung pandenilo. Ito daw yung pandesal na pampatalino. Bukod dito, meron din sila yung Kariton ng Bagong Buhay at Pag-asa. Ito naman yung food cart kung saan gawa din mismo ng mga PDL, digulong ito. At maganda yung kanyang itsura, makikita nyo sa video. Ano? Sa ngayon, 3 pa lang yung nabigyan ng food cart. Sila ay mga bagong laya na PDL na ongoing pa yung kanilang rehabilitation. Ngayong araw, binigay na yung pang-apat sa isang bagong layang PDL at inaasahan nila na malaki yung matutulong nitong mga programa para magtuloy-tuloy yung pagbabago at rehabilitation ng ating mga bagong layang PDL. Cheryl?
Gaano karami yung tinatarget na makinabang at may proseso ba ng pagpili sa mga presong makikinabang nito?
Oo, Cheryl, target nila sana ano, na hanggat maaari lahat mabigyan ng tsansa na mabigyan itong livelihood program. Sa ngayon kasi medyo sinasala talaga nila yung recipient. Halimbawa dito sa Padyak para sa Pagbabago, 5 pa lang yung bisikleta na meron silang ginagamit. At yung mga PDL na bagong laya na nakakapagmaneho nito, eh, dumadaan pa sa series of interviews. Tapos kailangan approve pa ng kanilang psychometrician bago mapayagan na magmaneho nito. Ito naman sa Kariton ng Bagong Buhay, ganun din, series of interviews. Tapos bago sila maaprubahan na mabigyan nitong kariton, magkakaroon ng kasunduan, Cheryl, pipirma yung recipient, kasama nga dito sa kasunduan yung na magkakaroon ng random drug testing. So Cheryl, kapag itong PDL na bagong laya ay nabigyan ng kariton at lumabas doon sa test na siya ay positive sa drugs, naku, babawiin sa kanya itong food cart at ibibigay ito sa mas deserving na recipient. So sa ngayon, umaasa sila na madadagdagan pa sa pagsisimula nila itong mga bisikleta at yung kariton. So sana daw magtuloy-tuloy yung kita and yung mga sa tulong din ng lokal na pamahalaan. Umattend din naman si Mayor Honey Lacuna kanina at sinabi niya rin na 100% daw yung kanilang gagawing pagtulong dito sa program ng Manila City Jail. Cheryl.
Panghuli na lamang, Kyla, grabe ang init ng panahon ngayon. Komportable naman ba yung mga kapatid nating preso dyan sa Manila City Jail?
Oo, totoo, Cheryl. Sobrang init nga ngayon. At ang ating bilang ng mga PDL ngayon dito sa Manila City Jail nasa 3,400. So, iilan at napakasikip ng kanilang mga presinto. Pero sa kabutihang palad naman, medyo maluwag yung mga patakaran dito sa loob. So, pwede silang umikot-ikot lang dito sa loob ng compound. So, hindi necessarily na nasa loob noong presinto para maiwasan nga yung masikip at yung syempre malagkit, mainit. Nakita naman natin ano, sa loob talagang nagkukumpulan na sila. So ayun, bukod dun, meron din mga palamig na pwede nilang bilhin dito sa kanilang canteen. At para maiwasan naman yung mga sakit na laganap ngayong tag-init, continuous at regular yung kanilang monitoring. Meron din mga health coordinators na PDL na designated kada doon. Cheryl.
Maraming salamat, Mobile Journal, Kyla Macantan.